What's up mga Kuya Idol, nandito tayo sa Gulayan sa Paaralan at tayo uh, magagagamas uh, naman mga kalodi. Ayan, shout out dyan sa Agusan kay uh, uh, Galang T V. Ayan, shout out sa iyo uh, Galang T V. At uh, lagi kayong mag-iingat dyan sa Agusan Marsh. Ayan, dyan sa ating uh, Agusan Marsh dyan sa uh, Bunawan, Agusan del Sur. Ayan, shout out dyan. Yan mga Kuya Idol, at tayo ay uh, mag ano, gagamas sa gulayan. Gagamas tayo mga Kuya Idol sa gulayan. Mga ampalaya yan mga Kuya Idol ang ating ginagamasan. Para sa ganun ay uh, tuloy-tuloy ang kanyang paglaki, hindi madamo. Uh, shout out sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Yan, ganun lang mga Kuya Idol ang ating uh, upload. Mga organic lang muna. Kasi kaunti pa naman ang aking uh, subscriber. Ayan, paki-subscribe na rin ang aking uh, YouTube channel. Pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa mga ganitong gawain na bilang nagagartin. Ayan, mga ampalaya yan mga Kuya Idol. Gagamasan ko. Ganun lang mga Kuya Idol ang ating mga ginagawa. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan mga Kuya Idol, at uh, maraming salamat pala sa mga sumusuport sa aking uh, YouTube channel, uh, Leo Vlogs. Ayan, Leonardo alias Vlog. Thank you so much. Mga Kuya Idol, kahit uh, matumal ang aking mga subscriber, okay lang yun. Basta lagi kayo nandyan, nakasupport. At uh, maraming salamat pala sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Ayan mga Kuya Idol, ganun lang, sipag lang talaga tayo. Dahil maganda magtanim ngayon mga Kuya Idol dahil mag, nag-uulan na. Masarap ang uh, mga ganitong uh, paggagamas. Maganda paggagamas ng ganitong tagulan.
Ayan, shout out sa inyong lahat mga kuya idol. At uh, maraming salamat sa inyong mga suporta sa ganitong uh, aking mga pag uh, uh, gagarden. At uh, lagi kayong nandyan, nakasupport lagi. Ayan. Ayan, maraming salamat po. At uh, lagi kayong nakasubaybay. Ayan. Sa aking mga ginagawa, sa ganitong mga ginagawa ko. Sipag lang tayo mga kuya idol sa ating mga ganitong mga gawain na uh, bilang nagagarden. Ayan, shout out talaga sa inyong lahat dyan. Ayan, mga ampalaya yan mga kuya idol. Ayan, mga ampalaya. Ayan. Yan mga kuya idol, mga ampalaya yan. Gagamasan ko yung gilid kasi tag-ulan na. Medyo ma, ma madamo para hindi tumaas ang damo. Ayan, yan mga kalodi ang ating mga ginagawa sa gulayan. Gagamas, tatanim. Ayan. At uh, sipagan lang talaga mga kalodi sa mga ganitong mga ginagawa. Sipag at tiyaga mga kalodi. Ayan mga kalodi, at uh, maraming salamat sa inyong mga suporta.
Yan mga kalodi, at mamaya-maya ay uwi na kami dahil uh, alas singko na ng hapon. Gamas-gamas muna ako. Para maganda naman ang mga tubo ng aming mga ampalaya. Yan mga ampalaya mga kalodi. Yan mga kalodi, bye bye at uh, maulan na.